Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po na yung pag-uusapan po natin ng mga bagay na pwede mong subukan para bumalik ang interes ng lalaki sa iyo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong subukan para bumalik ang interes ng lalaki sa iyo is baguhin mo ang karamihan ng nakasanayan niya sa iyo. Yan ang una ka-inspired. Anong ibig mo sabihin ka-inspired na baguhin namin o baguhin ko yung karamihan ng nakasanayan niya sa akin? Oo, sapagkat sigurado kaya bumaba ang interest niya sa iyo sapagkat paulit-ulit na lang yung nangyayari sa relasyon niyo or paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. Halimbawa, ganito. Alam niya na na ngayong araw na to, tatadtarin mo siya ng chat. Alam niya na na ngayong araw na to, aawayin mo na naman siya. Alam niya na na ngayong araw na to, ay talaga magdududa ka na naman. Magte-text ka na naman ng napakarami. At talaga naman ka-inspired. Lalambingin mo na naman siya ng sobra-sobra. Dapat sapat lang ka-inspired. At saka huwag kang maging needy. Diba? Nakasanayan niya yun sa'yo eh. Yung pagbibigay mo ng napakaraming oras sa kanya, yung masyado kang atat na atat sa kanya, lagi ka naghihintay sa kanya, yung panay send mo ng message sa kanya, at yung pagiging demanding mo sa kanya. Huwag kang ganyan ka-inspired sapagkat talaga naman ang isang lalaki, pagsasawaan ka. Ano pa ba yung mga bagay na dapat mong baguhin na nakasanayan niya? Halimbawa, nakasanayan niya na ang itsura mo, ang looks mo, ay laging ganyan na lang. Wala kang pinagbabago, walang pagbabago sa itsura mo. Diba? Hindi ka marunong mag-ayos, hindi ka marunong magpaganda. Yung iba sa inyo, hindi marunong magbago ng hairstyle or ng mga sinusuot. Yung iba naman, kuripot bumili ng mga damit nila. Huwag kayong ganyan ka-inspired upang magkaroon naman ng bago sa'yo. Ano pa ba yung mga bagay na nakasanayan ng isang lalaki o pwedeng nakasanayan ng isang lalaki? Kaya para bang nagsawa siya, naging normal ka na lang, hindi ka na ganun kahalaga, hindi ka na ganun kaimportante. Eh sabihin natin yung pagbibigay mo, pagpapakita mo ng sobrang pagmamahal. At nakasanayan niya rin na kapag gumagawa siya ng mali sa'yo ay pinapatawad mo siya. At nakasanayan niya rin na kapag siya ay nagkamali, hinahabol-habol mo siya. Dapat lahat yun ka-inspire ay baguhin nyo. Ano halimbawa, kung dati, panay chat mo sa kanya, ngayon hindi na. Bihira na lang, minsan na lang. Pag may time ka na lang, pag may oras ka na lang. Kung dati, naghahabol ka sa kanya, ngayon hindi na. Kung dati, sobra-sobrang pagmamahal mo sa kanya na pinapakita at pinaparamdam, ngayon hindi na. Kung noon, kapag nagkakamali siya sa'yo, ay pinapatawad mo agad, ngayon hindi na.
Kung noon, nakikita niya sa'yo na pabaya ka sa sarili mo, ni hindi ka nag-aayos. Ngayon, hindi na, ayusin mo ang sarili mo. Talaga naman lahat yan, baguhin mo upang magulat siya. Upang mas lalong tumaas muli ang interest niya sa'yo sapagkat muling magbabalik ang pagiging mysterious mo. Muling babalik ang interest niya sa'yo sapagkat may mga bago eh. Ganun yan. May bago sa'yo na nakikita niya. Muling magbabalik yung challenge sa puso niya tungkol sa'yo sapagkat nagka-curious sa'yo kung bakit bigla kang naging ganyan, kung bakit bigla kang nagbago, kung bakit biglang tila atay maraming nagbabago sa'yo. Ano bang nangyari sa'yo? Ano bang nakain mo? Ano bang narinig mo? Ano bang nakita mo? Ano bang na-realize mo? At dahil doon ang isang lalaki, babalik ang interest sa'yo. Sigurado yan. Unang attraction lalo na kapag ka nag-ayos ka ng sarili mo. At ang value mo na bumaba ay tataas. Bakit? Siyempre naman, hahanap-hanapin niya ang alin, yung mga nakasanayan niya sa'yo. Tulad ng yung lagi ka nagpaparamdam at ngayon ay hindi mo na ginagawa. Magme-message ka pag may time ka na lang. Magpaparamdam ka pagka hindi ka lang busy. Kung noon di ka nag-aayos, ngayon palaayos ka na. Pag nakagawa siya ng pagkakamali sa'yo, di ka na naghahabol. Di ka na madaling suyuin, hindi ka na easy to get. Kailangan baguhin mo lahat yan, ka-inspired. Upang ang isang lalaki bumalik ang interest sa'yo. Hindi lang babalik ang interest sa'yo. Maghahabol pa siya sa'yo ng validation mo sapagkat gusto niya ulit maranasan yung dating pinapakita mo sa kanya na ngayon ay hindi niya na nakikita sa'yo sapagkat nagbago ka na. Ka-inspired, gawin mo yan. Hindi para saktan siya, hindi para gantihan siya, hindi para magmalaki ka, kundi para muli mong maramdaman ang pagmamahal niya sa'yo at pahalagahan ka niya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mo subukan para muling bumalik ang interest ng lalaki sa'yo is huwag mo siyang gaanong pansinin o kausapin. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Eh bakit naman ganun, ka-inspired? Hindi ko masyadong kakausapin o papansinin. Hindi ko sinabing huwag mong kausapin o huwag mong pansinin. Huwag lang gaano. Huwag palagi. Kaya bumababa ang interest natin. Oo, ang mga lalaki at pati na rin kayo ng mga babae. Kaya bumababa ang interest ng isang tao sapagkat masyado na siyang validated. Masyado na siyang kampante sa partner niya. Na yung partner niya ay alam na alam niyang mahal na mahal siya. Dahil lagi nagpaparamdam sa kanya. Di makatiis na magsend ng message. Kaya ka-inspired, upang ang isang lalaki manumbalik ang interest sa'yo at maramdaman muli ang effort at halaga mo sa kanya, Dapat huwag kang laging magparamdam. Huwag kang laging mag-send ng message. Diba? Boss, bawasan mo yung pangungulit mo. Boss, bawasan mo yung pagpapansin mo. Papansin ka masyado sa kanya. Boss, bawasan yung paghihintay mo sa kanya. Magpaka-busy ka naman sa ibang bagay. Hindi siya na lang lagi ang iniisip mo. Hindi siya na lang lagi ang hinihintay mo. Hintay ka ng hintay sa message niya. Hintay ka ng hintay sa reply niya. Pati yung mga ibang pang dapat gawin, di mo na nagagawa. Puro ka love life, puro ka lalaki. Ngayon, mas lalo ka mawawalan yan. Tandaan nyo yan. Kayo, talaga naman ka-inspired, magkaiba ang pag-ibig sa buhay na to. Kapag masyado ka nagseryoso sa isang relasyon, kapag masyado ka nagseryoso sa isang pag-ibig, pag masyado ka nagseryoso sa isang tao, binigay mo lahat, talaga namang lagi ka nagpaparamdam ng ngungulit, palaging nagbibigay ka ng atensyon, ay doon magsisimula na mabaliw ka. At siya naman, yung tao na yon, ay magsisimulang bumaba ang pagtingin sa'yo. Kaya huwag kang ganyan. Unahin mong sarili mo, paalagaan mong sarili mo, sapagkat lagi lang silang nandyan, magmamahal sa'yo kapag nakita nila na talaga namang inuuna mong sarili mo. Sa isang mga bagay na dapat mong subukan ka-inspired upang ang isang lalaki bumalik ang interest sa'yo. Huwag mo siyang gaanong pansinin, huwag mo siyang gaanong kausapin. Minsan ay talaga namang magpakabisi ka, pero huwag ka rin magkukulang sa kanya. Dapat nagme-message ka pa rin sa kanya, pero hindi na tulad ng dati. Huwag kang laging available, huwag kang send ng send ng chat or text. Pakita mo sa kanya na may value ka. Pakita mo sa kanya na meron kang ginagawa. Pakita mo sa kanya na hindi siya ganon kahalaga upang ang lalaki ay laging mag-effort para makita ang halaga niya sa'yo. Upang habulin ka niya, ka-inspired. At ang pangatlong pwede mong subukan ka-inspired upang bumalik ang interest ng lalaki sa'yo is kapag baliwala ka na, no contact rule ka na. Yun ang pangatlo ka-inspired. Kapag binabaliwala ka na talaga, as in, binabaliwala ka na. Para bang wala ng pagpapahalaga, pagmamahal at wala siyang pakialam sa'yo. Kahit na alam niyang nalulungkot ka, kahit alam niyang lumuluha ka, kahit alam niyang nasasaktan ka, wala siyang pakialam sa'yo. Nakikita mo yun, nararamdaman mo yun, nararanasan mo yun. Binabaliwala ka na. Mag no contact rule ka na. Imbis na maghabol ka. Paghabol ka ng habol dyan, mas lalo yan mawawala ng paki sa'yo. Mas lalo ka niyang babaliwalain. Mas lalo siyang lalayo. Mas lalong hindi babalik ang halaga mo. Mas lalo siyang mawawala sa'yo. Mas lalo ka niyang babastusin. Mas lalo ka niyang ipagtatabuyan. Mas lalo ka inspired na hindi niya makikita o mararamdaman ang pagmamahal niya sa'yo kapag na naghabol ka. Kaya imbis maghabol ka, pag ang isang lalaki binabaliwala ka na at wala na siyang pakialam sa'yo, ay mag no contact rule ka. Sapagkat ang no contact rule ka-inspired ay isa pinakamakapangyarihang bagay na pwede mong gamitin upang ang isang tao ay makita ang halaga mo sa pagdaan ng mga araw. Sapagkat imposible na hindi ka niya maisip.
Imposible na hindi siya magtaka. Imposible na hindi ka niya maalala. Imposible na hindi siya makikurious o magwa-wonder kung bakit di ka nagpaparamdam sa kanya na noon ay lagi ka nagpaparamdam naman, bakit ngayon hindi ka na nagpaparamdam? Noon, dami mo mag-send ng chat. Noon, nagko-call ka pa. Ang kulit-kulit mo, ang kulit-kulit mo, pero ngayon bigla kang nawala na parang bula. Siyempre naman mag-iisip yun. Eh, lalaki pa naman yan, logical. Gumagana palagi ang utak niyan. Mag-iisip talaga yan. At di niya napapansin kakaisip niya sa'yo. Di niya napahalata kakaisip niya sa'yo. Ay bumabalik na unti-unti ang interest niya sa'yo. Hindi napapansin ng tao yon. Magtataka na lang siya, namimiss ka na niya. Magtataka na lang siya, hinahanap-hanap ka na niya. Magtataka na lang siya, chinecheck niya na yung Facebook mo. Magtataka na lang siya, tinatanong ka na niya sa kaibigan mo. Magtataka na lang siya, tinitingnan niya na ulit yung picture mo. Magtataka na lang siya, ini-stalk ka na niya. Magtataka na lang siya, di na siya makatulog sa gabi kakaisip sa'yo. Di niya napapansin, bumabalik ng interest niya sa'yo. Kaya mahalaga ang no contact rule kapag binabaliwala ka na. Imbis maghabol ka, sa mga sikreto, bagay na dapat niyong tandaan ka-inspired, upang ang isang lalaki bumalik ang interest sa'yo. Bagay na pwede mo subukan upang magtagumpay ka, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pwede mong subukan para muling bumalik ang interest ng lalaki sa'yo is umalis at lumayo kapag sobra na. Yun ang pang-apat, ka-inspired. Kapag sobra na yung lalaki sa'yo, talaga naman ka-inspired, palagi kang niloloko, palagi kang nagsisinungaling sa'yo, palaging sabihin nating sinasaktan ka, yung iba physical pa. Palagi na lang pinapaasa ka, pinapaluha ka, sinasaktan ng damdamin mo. Pag sobra na, eh, matuto kang umalis. Matuto kang lumayo. Hindi yung nag-i-stay ka pa rin dyan, nandiyan ka pa rin. Sinasaktan ka na nga eh. Panaiyak mo na nga, tingnan mo yung mata mo. Hindi ka na nga nakakakain ng mabuti, hindi ka na nga nakakatulog ng maayos dahil sa kanya. Bakit, may pakialam ba siya? Concerned ba siya sa'yo? Tinitiis ka nga, di ba? Pag ganyan, umalis ka muna. Bigyan mo siya ng space para makapag-isip at hanapin ka. Umalis ka muna at lumayo. Mag-walk away. Mag-full away. Diba? Para hanapin ka naman niya. Kaya inspired, hahanapin ba ako nun? Sure ka ba, kaya inspired, hahanapin ako ng mister ko? Ng boyfriend ko? Hanapin ka niyan. Lalo na kapag di niya inaasahan na lalayo ka pala. Doon niya marirealize lahat ng pagkakamali niya sa'yo. Doon niya maiisip lahat ng ginawa niya sa'yo. Doon niya lang mararamdaman na malungkot din pala pag wala ka. Doon niya makikita ang halaga mo. Kaya hindi nila nakikita ang halaga mo. Kaya palagi ka pa rin sinasaktan ng partner mo.
Dahil palagi kang nandyan kahit na napakasama niya na sa'yo. Kasi masyado kang martir. Di ka naman bayani. Martir ka masyado. Ka-inspired, mahal ko siya eh. Ka-inspired, di ko kayang mawala siya. Ka-inspired, ganun talaga, in love na in love ako sa kanya eh. Kaya ganyan ka na lang sa sarili mo. Handa kang magtiis kahit sinasaktan ka paulit-ulit. Gusto mo habang buhay na lang ganyan ka? Gusto mo habang buhay na lang malungkot ang buhay mo dahil di ka niya pinapahalagahan? Kung talagang gusto mong magkaroon kayo ng masayang relasyon, kung gusto mong maging masaya, dapat turuan mo muna siya ng leksyon. Turuan mo muna siya na makita ang halaga mo sa pamamagitan ng paglayo mo ka-inspired. So pagkat walang ibang paraan upang makita niya ang halaga mo, kundi ang mamiss ka niya, ang hanapin ka niya, ang mawala ka pansamantala sa tabi niya, sa paningin niya at sa buhay niya. Sapagkat habang nandiyan ka, hindi ka niya mapapahalagahan ng sobra. Habang nandiyan ka, hindi niya makikita ng todo-todo ang halaga mo. Talaga namang magtiis ka sa saglit na panahon upang sa panghabang buhay ay maging maligaya kayo sapagkat malalaman niya ang totoo na mahal ka pala niya. So sa mga sikreto ka-inspired bagay na pwede mong subukan upang ang isang lalaki ay bumalik ang interest sa'yo. Pag sobra siya, lumayo at umalis ka muna. At ang malamang bagay na pwede mong subukan para bumalik ang interest ng lalaki sa'yo is ibalik ang dati mong value na nawala. Yun ang pala mga ka-inspired at pinakahuli. Eh, ka-inspired, paano ko gagawin yun? Anong ibig mo sabihin? Siyempre sa pagdaan ng panahon, yung value mo, lalo na kapag ang tao ay in love, lalaki man o babae, kapag tayo ay in love, yung value natin hindi natin nababantayan. Nandyan yung napapabayaan mo yung itsura mo, napapabayaan mo yung sarili mo, napapabayaan mo yung trabaho mo, yung financial mo, napapabayaan mo yung puso mo, yung mental health mo, napapabayaan mo pati yung pamilya mo, kaibigan mo, sariling kasiyahan mo. Kaya ibalik mo yung dating value mo. Nandyan yung papasok yung self-improvement, yung pag-aayos ng buhay mo. Kung wala kang trabaho ngayon, maghanap kang trabaho. Kung nalugi ang negosyo mo, sikapin mo makabangon muli. Kung nalosyang ka, nagmukha kang pumangit yung mukha mo dahil sa stress, dahil sa pag-ibig na yan, eh magpaganda ka. Mag-gym ka kung lumaki ka dahil sa pag-ibig na yan. Kumain ka ng tama kung nangayayat ka dahil sa pag-ibig na yan.
Magpaganda ka kung pumangit ka dahil sa pag-ibig na yan. Ibalik mo ang dati mong sigla. Ibalik mo ang dati mong karisma, ang dati mong alindog. Ibalik mo ang dating kaakit-akit na ikaw. Babaeng mataas ang value, hinahabol-habol niya noon, na ngayon ay binabaliwala niya na. Ibalik mo ang dating value mo. Magsumikap ka. Talaga naman ka-inspired. So yun sa mga bagay na pwede mong subukan upang sigurado na ang isang lalaking binabaliwala ka ngayon ay bumalik ang interest sa'yo, sapagkat makikita niya ang pagbabalik ng dating value mo at mapapahiya pa siya sa kanyang sarili at magsisisi pa siya na ginaganyan kanya at magiging maligaya ka sa bandang huli, ka-inspired. Sumaspo po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, paki-chat lang ako sa Messenger at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan ito yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!